Mainit na balita, kinumpirma ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago ang kanyang pagbaba sa pwesto.
Inaasahang magtatagal, magtatalaga na kasi si Pangulong Bongbong Marcos ng kapalit sa kanya.
Nito pong Agosto, naghain ng irrevocable resignation si Santiago dahil anya sa paninira sa kanyang reputasyon. Sabi ni Santiago, tinanggap na iyon ng Pangulo.
Sa flag raising ceremony ngayong umaga, nagpaalam na si Santiago sa mga empleyado ng N B I. Inaasahang papangalanan din ng Malacanang ngayong linggo ang papalit sa kanya na anya isang insider o nagtatrabaho na rin sa N B I. Naperwisyo muli ng masamang panahon ang ilang bahagi ng Mindanao. Nabulabog ng malakas na hangin at ulan ang mga residente ng barangay Baslugo sa Lugos, Sulu kagabi. Sumabay noon ang mga sandaling yun ang mga high tide kaya nagsilika sa mga nakatira sa dalampasigan. Sa Zamboanga City, halos nag-zero visibility sa ilang kalsada dahil sa malakas na ulan. Ang National Highway nagmistulang ilog dahil sa baha. Pinasok din ng tubig ang compound ng Barangay Hall at ilang katabing pasilidad gaya ng health clinic sa Barangay Lasangan, General S K Pendatun sa Maguindanao del Sur. Nalubog sa baha ang ilang bahay na nakatayo sa mas mababang lugar. Binaha rin ang ilang kalsada sa General Santos City. Nahirapang bumiyahe ang maraming motorista. Tumirik ang isang minivan at pinagtulungang itulak ng ilang lalaki. Natumba naman at humambalang sa kalsada ang ilang puno sa Banga, South Cotabato. Agad namang nagsagawa ng clearing operations. Ang masamang panahon sa Mindanao ay dulot ng Intertropical Convergence Zone itong weekend ayon sa PAGASA. Low pressure area naman ang nagpapaulan ngayon doon.
Mababa ang tsansang maging bagyo ng binabantayang low pressure area, sabi ng PAGASA. Pero patuloy itong nagpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Namataan po yan ng PAGASA two hundred sixty kilometers east-southeast ng Puerto Princesa, Palawan. Nakapaloob ang nasabing L P A sa Intertropical Convergence Zone. Ngayong Lunes, magpapaulan ng L P A na yan sa Mimaropa o Mimaropa Region, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Zamboanga Peninsula at B A R M M. Uulanin naman dahil sa I T C Z ang Palawan at ilang pang panig ng Mindanao. Shear line sa Batanes at Babuyan Islands, habang easterly sa may Eastern Visayas at dito po sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon. Sa mga susunod na oras, asahan ang light to moderate rains sa maraming lugar sa bansa, kasama ang Metro Manila base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide.
Hinimok ng Department of the Interior and Local Government ang lahat ng lokal na pamahalaan at residente malapit sa mga bulkang Taal at Kanlaon na manatiling alerto sa nagpapatuloy na aktibidad ng mga bulkan. Kasunod dyan ang mga pagputok ng mga bulkan itong weekend. Batay sa datos ng PHIVOLCS, tatlong beses pumutok ang Bulkang Taal kahapon. Isang minor phreatic eruption at dalawang phreatomagmatic events. Lampas dalawang kilometro ang naitalang taas ng plumo usok na ibinuga ng bulkan na natanaw sa iba't ibang bahagi ng Batangas at Cavite. Patuloy na binabantayan ng PHIVOLCS ang Taal Volcano na nasa Alert Level one pa rin. Malakas na pagsabog din ang naitala sa Bulkang Kanlaon Biyernes ng gabi. Ayon sa PHIVOLCS, moderately explosive eruption ang nangyari sa Kanlaon na tumagal ng tatlong minuto. Mahigit dalawang libong tonelada na rin ng asupre ang ibinuga ng bulkan. Nananatili sa Alert Level two ang bulkan.
Posibleng sa November fourteen daw magpatuloy ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa questionableng flood control projects. Sabi ni Senador Ping Lacson, yan ay kung mahalal siyang muli bilang chairman ng komite sa pagbabalik ng Senate session sa November ten. May iimbitahan daw siyang anyay isang napaka-importanteng testigo na makatutulong para mapabilis ang paghahain ng mga reklamo laban sa mga nasasangkot na politiko, D P W H official at kontraktor. Iimbitahan din daw ni Lacson si Orly Guteza, ang surprise witness noon ni Senador Rodante Marcoleta na dati raw security aide ni dating kongresistang Zaldy Co para ipaliwanag ang kanyang sinumpaang salaysay. Matatandaang nag-resign si Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee dahil ilang senador anya ang hindi kontento sa tinatakbo ng pagdinig. Nagpapatuloy po ngayong araw ang ika-apatnapu't pitong ASEAN o Association of Southeast Asian Nations Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sa pagbubukas ng pulong, tinanggap na rin ang bansang Timor-Leste bilang ikalabing isang miyembro ng asosasyon. Balitang hatid ni Mariz Umali.
Sunod-sunod na nagdatingan ang mga ASEAN member states sa Kuala Lumpur Convention Center kung saan sinalubong sila ni forty-seventh ASEAN Chairman Malaysian Prime Minister Dato Seri Anwar Ibrahim para sa formal na pagbubukas ng forty-seventh ASEAN Summit at related summits. Pangunahing mensahe sa opening speech ni Anwar, dapat magkaroon ang ASEAN ng tapang na bumuo ng bagong mga pakikipag-ugnayan o partnership at madaling umangkop sa mga pagbabago.
Across regions, we see rising contestation of growing uncertainty.
These crosswinds test not only our economies, but our collective resolve to keep faith in cooperation, to believe that understanding and dialogue can still prevail in a divided age.
Formal na rin tinanggap bilang ikalabing isang miyembro ng ASEAN ang Democratic Republic of Timor-Leste na twenty eleven pa nag-apply. Sinundan niya ng customary handshake ng ASEAN. Naging emosyonal pa sa isang punto si Prime Minister Kay Rala Xanana Gusmao.
For the people of Timor-Leste, this is not only a dream realized, but a powerful affirmation of our journey. Our accession is a testament to the spirit of our people, a young democracy born from struggle.
Sa isang Facebook post, sinabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos na makasaysayang yugto ito para sa Southeast Asia. Ang pagpasok daw ng Timor-Leste sumasalamin sa sama-samang hangarin ng rehiyon tungo sa pagkakaisa, pagtutulungan at kaunlaran. Sa plenary intervention speech ni Pangulong Marcos, ipinahayag niya ang kahandaan ng Pilipinas sa pag-host ng ASEAN twenty twenty-six.
And during my visit to the world's largest as Southeast Asia's next door neighbor, which is set to become the world's fourth largest economy, India has a lot to offer to ASEAN as a region.
Binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng ASEAN centrality sa pagtataguyod ng katatagan at pagtutulungan sa rehiyon.
As a committed dialogue partner that
Nakatuon sa practical, inclusive at measurable initiatives ang pag-host ng Pilipinas sa ASEAN sa susunod na taon. Patuloy na pagsulong sa legasiya ng ASEAN. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, layunin umano ng Pilipinas na makamit ang ASEAN Vision twenty forty-five.
Sa sidelines ng summit, sunod-sunod din ang pulong o bilateral meeting ng Pangulo sa mga lider ng Cambodia, Thailand, Canada, Japan, European Council at United Nations. Kabilang sa mga pinag-usapan ang ugnayan ng Pilipinas sa mga bansang nakapulong nito, kabilang sa aspeto ng political security, turismo at ekonomiya. Nilagdaan din sa summit ang pag-amyenda sa Second Protocol ng ASEAN Trade and Goods Agreement o ATIGA. At sa Martes, ang isa pang mahalagang kasunduan na ASEAN-China Free Trade Area three point zero Upgrade, kung saan inaasahang makikinabang ang mga negosyong Pinoy, partikular ang mga micro, small and medium enterprises.
Regional trade and supply chain connectivity, the second protocol to amend the ASEAN Trade and Goods Agreement, ATIGA to His Excellency.
Mula rito sa Kuala Lumpur, Malaysia, Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Pito ang sugatan sa salpukan ng kolong-kolong at motorsiklo sa Olongapo City. Chris, ano ang nangyari sa disgrasyang ito? May detalye na ba?
Connie, nagbanggaan ng dalawang sasakyan sa kurbadang bahagi ng kalsada sa Barangay Old Cabalan. Sa kuha ng C C T V, makikitang kinain ng kolong-kolong ang linya ng motor. Sinubukang kumabig ng motor pero hindi ito nakaiwas. Tumilapon ang anim na sakay ng kolong-kolong at ang motorcycle rider. Sa mga sugatan, tatlo pa ang unconscious hanggang ngayon, ayon sa P N P.
Naharang naman ang ilang Chinese boats na ilegal na nangingisda sa karagatang malapit sa Ayungin Shoal. Ayon sa Western Command ng Armed Forces of the Philippines, nasabat sa mga naharang na Chinese ang isang kompresor at mga ilegal na gamit pangisda, kabilang na ang hinihinalang cyanide. Ayon sa Westcom, namataan din ang presensya ng Chinese Maritime Militia at China Coast Guard vessel sa lugar. Napaalis na ang mga hindi otorisadong sasakyang pandagat at napigilan ang kanilang operasyon sa lugar. Wala pang pahayag ang China tungkol dyan.
Nagsimula ng dumagsa sa mga bus terminal sa Quezon City ang ilang uuwi pa probinsya para sa undas. Sinabayan naman niya ng inspection para tiyakin ang kahandaan ng mga driver at konduktor. May ulat on the spot si Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B. Alan?
Raffy, pinaigting pa ang ginagawang pag-inspeksyon ng mga tauhan ng Land Transportation Office o L T O sa mga pampublikong sasakyan. Ito'y kasunod ng kautusan ni L T O Chief Assistant Secretary Markus Lacanilao bilang bahagi ng Oplan Biyaheng Ayos Undas twenty twenty-five. Ayon sa L T O, kabilang sa mga ininspeksyon ang ilang bus company sa Cubao, Quezon City. Ang ilang mga driver at konduktor isinailalim sa breath analyzer test upang matiyak na nasa maayos na kondisyon ng mga ito bago ang biyahe. Maliban sa Metro Manila, nag-iikot na rin ang mga tauhan ng L T O sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito'y lalo pat inaasahan ng pagdagsa ng mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa Undas twenty twenty-five. Samantala, nagsimula ng dumagsa mga pasahero sa ilang terminal ng bus para makauwi ng probinsya bago mag-undas. Sa Raymond Bus Transport Terminal sa Cubao, Quezon City, inaasahang mamayang tanghali ay magtutuloy-tuloy ang pagbuhos ng mga biyahero. Paalala naman ng mga kumpanya ng bus, maagang magpabook ng inyong biyahe upang hindi na mahirapan sa pagbiyahe sa darating na undas. Ang P I T X nakahanda na sa inaasahang two point one na milyon uh, foot traffic mula sa mula ngayong araw, October twenty-seven hanggang November three. Nakikipagtulungan na rin ang pamunuan ng P I T X sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang matiyak ang maayos at ligtas na pagdaan ng mga manlalakbay patungo sa kani-kanilang mga probinsya para sa pagdiriwang ng All Saints Day. Hinikayat ni uh, Jason Salvador, P I T X Corporate Affairs and Government Relations uh, Director, ang mga pasahero na dumating ng mas maaga at i-check ang schedule ng kani-kanilang mga bus ng maaga. Raffy?
Maraming salamat, Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B. Bilang paghahanda pa rin sa mga uuwi para sa undas, nag-inspeksyon ng Department of Transportation at Philippine Ports Authority sa Batangas Port. Kasamang nag-ikot sa pantalan si Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez at P P A General Manager Jay Santiago. Ito'y para matiyak na handa at maayos ang pagbibigay serbisyo ng pantalan sa mga biyahero. Ayon sa P P A, mahigit dalawang milyong pasahero ang inaasahang darating sa pantalan mula ngayong araw hanggang November five.